Palagi ka din bang babad sa cellphone at computer? Baka lumabo na yung mga mata mo. Kaya habang maaga pa, ay itry mo na tong nakita kong lens ng salamin na sigurado makakatulong sa'yo.
Sir, ito po yung regular lens natin na may grado. So, ito naman po yung UV light na pag ginamit natin pag nagse-cellphone, hindi niya lahat nabablock. Ito, sir, is galing sa pag nagse-cellphone, computer. Ito po yung harmful sa mata natin na nagko-cause ng pagtaas ng grado. Ito naman po yung isang lens natin, blue blocker lens po.
Tapos, ma'am, anong purpose niya?
Ito naman, sir, yung nagbablock 100% ng UV light.
Grabe, nawawala.
Yes, sir.
Pati nga, ma'am, baka magic lang yan, ah.
Yes, sir.
Grabe, nawawala siya.
Yes, sir.
So, lahat ng UV light, napipilter niya, ma'am.
Yes po.
100%. Tapos, ito naman po yung regular lens.
Yes, sir. Regular.
Pag ito yung gamit, tatagos pa rin.
Opo.
Grabe. Sus, maganda to, ma'am. Baka mahal naman to, ma'am.
Mura lang yan, sir. For only 1,000 pesos lang, complete package na yan. Kasama na po yung check-up, kasama na yung frame na naka-promo natin, at free eye check-up na rin.
Ma'am, itong lens na to, ano para saan naman to, ma'am?
Ito naman, sir, complete package na to. May transition na kung gusto niyo yung nagda-dark sa araw. And then, blue blocker na rin po yan.
Nakakapag-filter na rin siya, ma'am. Pero Bakit siya nagbablock?
Yes po. Yan po yung transition or photochromic.
Wow, parang ano siya, oh.
Yes, sir.
Nagiging shades. Ayun. Marami ba kayong mga frame dito, ma'am?
Yes, sir. Marami po tayong pagpipilian. Meron tayong ladies frame, meron tayong men's frame.
Ayun guys, nandito ulit tayo sa may iHope. Magpapagawa na naman ako ng salamin. Meron na ako salamin. Gusto ko ulit umorder. At meron sila dito guys, blue lens. Yun sa mga hindi pa nakakaalam guys, yung blue lens, yun yung nakaka-filter ng UV light na harmful sa mata natin. Example guys, ito yung ano, regular lens na nilalagay natin pag may grado. Mapapansin siya, ayun oh. Wow. So wala siyang filter, hindi niya napipilter. Pero pag ito yung inavail nyo, yung blue lens, 100%, mapipilter niya lahat. Ito yung i-avail natin ngayon. Tapos yung napili natin frame ito, dahil nagmomotor tayo at nag-helmet tayo, gusto ko yung medyo manipis lang at syempre, yung durable siya, matibay. Ayan oh, flexible pa, diba? So kahit ganunin mo siya ng ganunin, saktong-sakto lang sa mga naka-helmet. No? So ayan guys.
So sa mga gusto ng affordable na eyeglasses, visit lang kayo dito sa iHope Optical here in Quiapo, Manila. Located in Emerald Circle, second floor, near Carriedo Station. Open po kami ng 8 a.m. hanggang 6 p.m.
Guys, ito na yung inavail natin na salamin na yan, guys. Blue lens to. Napipilter niya yung mga UV na galing sa mga computer, sa cellphone. So, advisable to sa mga student, sa mga kabataan na laging babad sa computer. Ayan, guys. Kaya kung ako sa inyo, guys, punta na kayo dito sa may iHope. Dito lang to sa may Emerald Circle, guys, sa may Carriedo. Pagbaba nyo ng LRT station, andyan na, lalakarin nyo na lang, tapos second floor. Ayan, guys, maraming maraming salamat. Thank you.